Yun mga bossing, ayan may bago na naman tayong palaro mga bossing. Yan, nakita niyo na ba yan? Itlog yan, di ba? Ito, merong isang daan. Yung isang daan na to, pag mahulaan mo yung kung saan nakalagay yung bilog, ayan, dito ko nilagay yung bilog ah. Ito, ito. Dito ko nilagay yung bilog. Ayan oh. Kita niyo yan? Pag nahulaan niya to, ibibigay, bibi, ibibigay ko to. Tandaan, okay? Ayan, dito ko lang nilalagay yung bilog ha. Tandaan niyo dito ah. Ayan oh. Ngayon, oh, iikot na naman tayo, mag-ikot-ikot tayo. Sana may maka sana may makahula. Sa dito ko nilagay. Ayan, dito ko lang nilagay ha. Yung bilog na yan ha. Oh, good luck na lang kung sino man yung ma maswerte ngayong araw na to. Ah, sige na, ikot muna tayo. Bye-bye. Hello ate, pangalan mo te?
Ruby po.
Ruby, ayun. Ah, ate Ruby, ah, meron itlog dito. Hulaan mo lang siya kung saan nakalagay isang daan.
Yung isang daan?
Ah, may bilog diyan. Yung itlog na yan, may bilog yan.
Opo.
Tapos mamimili ka lang diyan. Sana mahulaan mo ha.
Opo.
Okay.
Opo.
Pan ko lang, bubuksan ko lang. Yan. Sir, tulungan mo si Juan. Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
One, two, three. Nasa gitna po siya sa ring.
Eh, wait lang. Hindi, sigurado ka? Hindi, mamili, mamili, sigurado ka muna, sigurado ka.
Opo. Eto po kasi po, ito yung itlog. Ayan po siya.
Sigurado ka diyan? Hindi ka, hindi ka, hindi ka dyan?
Opo. Opo.
Pag-isipan mo muna ate.
Andiyan po yung 100.
Sigurado ka na?
Opo.
Ah, sige, open mo. Buksan mo.
Um,
Nasa likod niyan, buksan mo. Okay.
eto po. Eto po yung 100.
Hindi, I mean bilog. Yung bilog hahanapin mo.
Ay, yung bilog po.
Oh, nandito po yung bilog. O, isa pa.
Sa pa daw.
Isa pa, isa pa. Okay, sige, dapat pa, galingan mo, te.
Um, um, teka lang.
May bilog yan kasi tinandaan mo, kaya may bilog siya. Nilagyan ko ng kan, pentel pin.
Pentel pen.
Ah. galingan mo, te.
Hmm.
Baka makuha mo yan.
Teka lang, teka lang. Ah, dito pa.
Ah, sige, go. Ah, wala. O, si sir naman. Sir, ikaw. Gusto mo? Ah, pag-isipan mo ha, pag-isipan mo ha.
Okay.
Ah, pag-isipan mo.
Ito.
Ah, sige, go. Yun, sayang. <laughs> Yan, wala bossing. Wait. Bossing.
Bossing, pa-picture.
Ah, wait lang, yeah, magpalaro muna tayo, palaro tayo. Wait lang, wait lang. Oh, bossing, ikaw naman. Sabi ko, natulog nakita mo ko. Bossing, pangalan mo, bossing.
Ferdinand po.
Okay, go. Yung may mayroong itlog dito, tapos may mayroon tayong nakabilog na yakan.
Okay.
Mamimili ka lang. Kung mapili, mapili mo, may isang daan ka. Okay, saan dyan?
Ito.
Sigurado ka na ba? Wait lang, sigurado ka na ba dyan?
Ay, ah.
Sigurado ka na?
Sigurado na.
Okay, go. Okay, one chance pa. Isa pa.
Okay.
Isa pang one chance. Isa pa.
Tayo, babalik ko pa.
Ah, babalik mo. Isa pa. Siga, ano mo, isipin mo, bossing. Sayang mo, tandaan niya, no? One chance pa, bossing.
Lalakad na kami kasi walang taxi.
Ito.
Abang
Sigurado ka na ba dyan? Wait lang.
Say, sigurado.
Sigurado, sigurado ka na. Okay, open mo.
Yun, wala. O, buksan niyo to.
Wala.
Buksan niyo to. Ito, ito, ito. Ito.
Eto.
Ayan, may bilog yan.
Ah, Oo nga no.
Ayan. <laughs> sayang, sayang. Ayan, sayang, sayang.
Bossing, pa-picture muna.
Oh, sige, sige. Busing. Pangalan Busing.
Raymond Bossing.
Ayan, meron tayong itlog yan, Busing. Tapos yung itlog na yan may bilog. May patandaan na, may tanda na bilog.
Aba.
Mamimili ka lang diyan kung saan yung isang daan. Pag napili mo yung bilog na dyan, nandyan, sa'yo itong isang daan.
Bilog.
Ah, may bilog yan, may mga tanda yan, may pentel pin na bilog.
Oo.
Okay. Ready ka na?
Medyo medyo mahirap bossing ah.
Ah, medyo mahirap nga. May ready ka na ba?
Walang walang clue bossing.
<laughs> Wala tayong tulog dyan. ready ka na ba?
Sige. Oo.
Oh, game. Oh, game. Ah, galingan mo, boss, ah.
Opo.
Ah, go.
Dito na ako kasi malapit ito.
Ah, wait lang, wait lang. Sigurado ka na ba dyan?
Opo, diyan.
Sure ka na?
Diyan na bossing.
Okay, buksan mo. Wala.
Ayun, wala.
Wala. O, isa pa, one chance pa.
One more.
Oh, one more. Galingan, boss.
Okay. Dito, dito.
Sigurado ka na ba dyan?
Apo.
Sigurado ka na.
Saglit lang.
Pag-isip mo, boss.
Saan ba? Ito, ito.
Sure ka na? <laughs> Parang mahirap.
Hirap ah, sayang yung isang daan ah.
ah, ah, tayo.
Sige na, ito na bossing.
Ah, sige, buksan mo na, boss.
Ayun, wala din.
Sayang. O, dito, open mo to, boss. Ito, boss. Ito, ito.
Ito, boss.
Ah, open mo, open mo lang. Open mo. Nandiyan, sayang.
Ayun, bossing.
<laughs> Sayang, boss. Tayo mo ulit, boss.
Okay, boss. Salamat, boss.
Ayan, si ate. Te, ano pangalan mo, te?
Dana po.
Yan, saan ka galing, te?
Sa work po.
Ah, work. Ayan, te, meron, meron, meron tayong itlog dito, te.
Ok
Tapos yung itlog na yan, may, may clue yan, merong bilog, may tanda.
Okey.
Tapos pag ma- ma- mapili mo yung bilog na yon, yung itlog na may bilog, sa'yo na isang daan.
Okey.
Okay? Ah, pag, te, pag-isipan mo, te, ah.
Sige.
Ah, galingan mo, ah. O, game.
Dito na ako.
Sigurado ka? Wait lang, te. Sigurado ka dyan.
Opo.
Sure? O, sige, open mo.
Opo.
Wala.
Ay, sayang.
Ah, o, isa pa, one chance.
So, sige po.
Sige, galingan mo, ha.
Ito.
Ayan, sige, oh, sigurado ka na dyan.
Opo.
Okay, go. Buksan mo. Yo!
Ay! 100 dirham ako. Thank you po.
Congrats ka ate, congrats. Kunin mo natin sa'yo yung sandaan. Ayan, oh, te, baka gusto mo shout out.
100. Shoutout po kila Angel at Joseph Arsunet. Mga followers niyo din po.
Ayun.
Thank you po.
<laughs> ayan, ayan.
Thank you, Bossy. 100 dirhams.
Ayan, ayan. Ang galing natin, nahulaan. Pero nung una, hindi.
<laughs> Thank you po.
Ah, pero tayo, te. Congrats ate, congrats. Te, sa'yo na yung itlog.
Congrats.
Sa'yo na rin.
Kaya lang wala akong net eh.
Ah, sa'yo na rin yung itlog.
Thank you po. Thank you, Bossy.
Ayan, oh, lalagyan natin.
Thank you po.
Galing natin, happy ma. <laughs> galing, galing, galing.
Nung nakaraan, hinabol ka namin sa The Boil eh.
ah, dito, dito saan? Saan?
Oo, sa The Boil.
Ah, oo.
Ah, oo. Kaso may nakakuha na kagad.
Oh, mabilis talaga.
Na nakaganon kami. Sabi, naku po, nagtakbo pa kami ni Joseph.
Mm, mabilis talaga pag naglapag ako.
Sige po.
Sige po.
Thank you po, bossing.
Congrats ate, congrats ha.
Congrats po.
Sa ganito ka lang, te?
Ito lang po, building na to.
Ah, dito bilhin na to.
Sakto.
Sakto.
Tinadhana.
swerte, swerte, swerte.
Thank you po.
Sige te, thank you.
Thank you po.